Nakakalaki no. Grabe oh, laki oh. Aba. <laughs> Oh. Maaga pa, huli na. Yes! <laughs> Dali! <laughs> Tapos. Oh. Oh, Jero. Ayan, huli pa rin Jero.
Okay na ba?
Ay, shit, may pasigarilyo tayo. Pagbilang namin wala yan. Wala, one hundred.
Oh.
So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So yun, for today's video, dadayo kami ngayon ng pamimingwit sa Nagsabya. Dadayo kami at susubukan namin kung makakahuli kami ng malalaki. Kaya naman samahan nyo kami at panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. At salamat nga pala sa mga patuloy na nag-share at nanonood ng mga video natin. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta. At kung nag-e-enjoy ka na panoorin yung mga video natin, i-share mo naman para mapanood din ng iba. Shoutout muna tayo mga idol. Shoutout kay Kuya Mel Macalino. Shoutout kay Eliser Balestero Roque from Taytay Rizal. Shoutout kay Hermie Bigueras from Balibago, Cardona, Rizal. Shoutout kay Chad Larios from Bae, Laguna. Shoutout kay Eileen Puliantes from Sampad, Cardona, Rizal. Shoutout din kay Topper Chris Sia Ladsla. Shoutout kay Marita Celosa from Pilapila, Binangonan, Rizal. Shoutout din kay Dong Palaruan. Shoutout kay J R Arabit from Oriental Mindoro. Shoutout kay Marites F. Minor at sa mga kapatid niya sa Palo Alto, Centennial at Batangas at Figuration Family from Mamatid. Shoutout kay Chris Bon Monteser. Shoutout kay J D Lacson. Shoutout din kay Randy Evangelista from Palingon, Calamba, Laguna. Shoutout din kay Baby Apin from Karangalan, Manggahan, Pasig City. Shoutout kay Rod Nieva from Tanay, Rizal. Shoutout din kay Pac Ger Yes Ren from Mandaluyong City. Shoutout kay Miguel Feliciano Antihendra from Lungsad. And shoutout kay Lerma Imperial from Bicol. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat dyan. Adiyaw, let's go!
So yun mga idol, dito na kami ngayon sa elevator number one. Saglit. Saglit. Pre! Batakin mo pre! Pre, batakin mo pre! Malakas ang alon!
Teka, kaya ko muna. Tulak ko pala yun. Teka lang yung kanin, mabilas. Nilalagay
Shout out, shout out, shout out!
Shout out, shout out.
Ito yung ating biwas, nagulo na. Ang ating mahiwagang biwas. So yun mga idol, dito na kami ngayon sa Nagsabya. Nagsabya ba? Nagsabya, update ko na lang kayo mamaya kung may mahuli o wala. So yun lang mga idol. Bye bye, love you. Lawit agad para mawala ang kati ng kamay. Para matanggal. Mamaya si Miko nandun nasa rayap yan. Naglalakad. So mga idol, nakalawit na kami. <laughs> Malalaman na lang kung meron yan, kikipit o wala. So sana makahuli kami ng marami. So yun lang idol, mamaya update ko na lang kayo. Love you. You know, first catch. Okay na, pang ulam, pang iyaw. Yes, idol. Shoutout nga pala sa mga nakasabay namin na mga mamimiwas taga Bae, Laguna. Shoutout sa inyong lahat dyan. Ganda ng spot nila, patag yung lugar kaya may mga nahuhuli sila. Ang duli. <laughs> So, aga pa, huli na. Nakawala kayo no. Grabe oh, laki oh. Aba. <laughs> Ang laki, lumalaban po. <laughs> Asa yung singko? Hindi. Nakadali din tayo. Kaso maliit. Kung sa kanila malaki. Sa atin maliit. <laughs> Gloria pa. Oh.
Dali na naman. Yee! Alis tatay yun.
Ha?
Dali. <laughs>
Wala nang kayong nguso.
Ayos ba?
Ito na.
Dali na naman. Dali na naman.
Balo na.
Yun oh. So yun mga idol, kakain na. Idol, kakain na.
Kain na guys. Opo.
Sarap.
Parang pakasospital.
<laughs>
Walang lasa.
Yan guys, kakain na.
Walang asin.
Mm. Okay lang yan, basta lasang tilapia.
Tangina, wala kang lasa eh.
Mm. Order Shopee.
Kakain kanin.
Ayos yan. Mamaya mo yan. Yes! <laughs> Dali! <laughs> Ah, dali! Yee!
Ne.
So yun mga idol, pauwi na rin kami at kahit papaano ay nakahuli kami. Kung umabot ka sa video na ito, salamat idol, pakishare na lang. At kita-kits na lang sa susunod na video, salamat. Shoutout nga pala kay Kuya Mego Dueños at kay Jeff Mapilisan at to sa kasama. Ito yung huli nila. Shoutout sa inyo.